Grabe 'no, hanggang ngayon hindi pa rin pinoproklama yung Duterte Youth Party-list guys, kasi daw may kaso ng mga alam mo yung makakaliwang grupo. Pero mismo yung mga makakaliwang grupo na may kaso ng gobyerno, eh, pinoproklama na. Ano ba 'yan? Hindi ko maintindihan talaga si Attorney George ay si ano, Chairman George Garcia guys, ewan ko na lang. Ito, makinig tayo kay Cardema, Cardena, ewan ko. Basta sa Duterte Youth Party-list to siya eh.
Kaya kami, hindi kami natatakot sa aming kaaway. NPA, mga teroristang grupo, mga makakaliwang grupo. Kahit ambushin kami, okay lang. Yan ang aming gustong gawin para sa bansa. Kaya Comelec, huwag kayo makialam sa aming away. Sa mga makakaliwang grupo, ang nagkaso sa amin, makakaliwang grupo, yung gobyerno ng Pilipinas nagkaso sa kanila, eh di sana pareho kaming hindi maproklama.
Correct.
Bakit sila naproklama? Mas matindi yung kaso sa kanila ng Government of the Republic of the Philippines.
True.
At mga business as usual nyo dyan.
Grabe 'no, grabe talaga. Ano ba naman 'yan? Dapat mas mabigat yung kaso sa kanila kasi kaso ng gobyerno eh. Ano ba 'yan? Ano bang klaseng utak yun?
Anong gagawin nyo? Ituturo nyo sa akin kung sinong kukuhanin kong abogado para ma-resolve ba yung kaso? Buwisit na buwisit na kami sa ganyang sistema sa gobyerno. Kahit si Bongbong Marcos, buwisit na buwisit na. Kayo sa Comelec ang huling gumaganyan, namumulitika. Kaya masabi ko sa inyo, kung hindi pa aayusin to ng Comelec, taong bayan ang nagagalit sa'yo dahil ayaw mong paupuin yung ibinoto nila.
Correct.
Si Bongbong Marcos na rin ang nagagalit sa inyo at pinagre-resign kayo dahil namumulitika kayo. Ite-technical nyo lang bilang abogado, technically we are not a member of the cabinet and we will not file resignations. Ang ina, ganito ba tayo sa Pilipinas? Nagpapaaral tayo ng mga abogado para i-twist lang yung batas at maging discretion lang natin kung kailan gagamitin yung kaso na hausaw.
Correct. Grabe.
Kung ganyan lahat ng klase ng abogado, wala nang pag-asa ang bansang ito.
At wala na ding mag-aaral pagka-abogado. <chuckles> Wala na, wala na, wala din namang ano, eh, wala din namang alam mo yung kuwenta yung mga abogado pala natin sila lang mismo yung naku, ewan ko na lang dito mangyayari sa Pilipinas.
Kaya sana naman, yung ibinato ng taong bayan, paupuin nyo.
Yes.
Yung pinagre-resign ng Pangulo, mag-resign naman kayo. Lahat ng atensyon nasa inyo na. Ayaw nyo bang pansinin? Kayo na lang ang namumulitika dito, tapos na yung eleksyon. Kayo pa rin ang namumulitika sa resulta ng eleksyon.
Yes.
Sa mga komisyoner at mga direktor dyan na mga yes man, taga-bulong kay George na, oo, oo.
<laughs>
Kapag kinasuhan kayo, hindi nyo pwedeng sabihin na inutusan lang kayo ng head of agency. Puro kayo abogado dyan. Sana naman maging patas kayo sa inyong pag-interpret ng batas at mga regulasyon.
Yes.
Nakalagay sa inyong rules. Kahit may kaso, basta hindi final, pwede iproklama. Kami hindi nyo pinoproklama. Lahat ng kasama namin. Malversation of funds, graft and corruption, plunder, citizenship, hindi Pilipino, may kaso pa sa drugs, nasa CIA pa, kinasuhan ng terorismo.
Correct.
Lahat sila nakaupo, kami hindi makaupo.
Correct.
Gaano ka-twisted ang pag-interpret nyo ng batas?
Hala, grabe 'no? Grabe, ano na bang nangyayari diyan sa mga commissioner diyan sa Comelec? Naku, talagang dapat aksiyunan na talaga 'to. Dapat talaga ipaglaban 'yan, go. Let's pray talaga guys for Attorney Respicio at sa mga kasamahan niya na talagang matuloy ang impeachment or anumang gagawin nilang congressional hearing, 'no? Grabe talaga. Kayo guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye. God bless everyone.